Nagugutom na naman ako. So wala akong pamerienda. So ang gawin ko, maraming sili. Yun ang gawin ko merienda.
Wow!
Tingnan nyo. Pagdating sa chili, matapang ako. Sa katunayan nga eh, pinaglihi ako ng ano, pinaglihi ako kay Bruce Lee.
Oh, no, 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 no.
Ito na naman si chilli boy ng Surigao del Sur. Ito. So, wala akong magawa kung hindi walang pera, walang pambili ng merienda, eh maraming sili.
Yummy!
Oh, ito, pagtitripan ko na naman. Challenge na naman ito sa inyo. Chilli boy ng Surigao del Sur. Gagawin ko na ito. Hindi ko isa-isa yung pagkain. Gusto ko sabay-sabay. Para isahan na lang ang sakit sa dila. Isahan na lang ang init sa katawan. Umpisa na. Kubog, kubog. Kaya naman, naalala ko naman si tatay. Pag naalala ko tatay, medyo nag-iiba ang forma ng mukha ko. Ah. Ayun naman, naalala ko ng tatay. Nung namatay siya nung kalong-kalong ko. Ang sabi ni tatay bago siya namatay, pag kumakain daw ako ng sili, kinakailangan daw, pag maalala ko siya, sabayan ng pag-inom ng tubig.
Busog na naman si Bro Lindo. Sa ilang piraso mga sili. At least walang pera, walang pambili ng merienda, may sili. Eh, pwede palang pamerienda yan eh. <laughs> Ito yung chilli boy na Surigao del Sur from Marihatag. Bro Lindo TV. Comments lang sa baba kung ano yung naisip nyo. Thank you so much and good afternoon. Bro Lindo, thank you so much. Mua mua.